Sa iba pang balita, isa sa mga prayoridad ng Administrasyong Aquino ngayong twenty fifteen ay ang pagpapasa ng mahalagang panukalang batas at isa na nga rito ang panukalang Bangsamoro Basic Law. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Inihayag ng Malacañang na ang pagpapasa ng proposed Bangsamoro Basic Law ang isa sa mga prayoridad ng Administrasyong Aquino ngayong twenty fifteen. Ayon kay Presidential Spokesman Edwin Lacierda, umaasa sila na sa first quarter ng twenty fifteen ay maipasa na sa Kongreso ang proposed B B L.
Well, ongoing ang ating uh, reform measures, but specifically yung priority right priority natin right now is the B B L. Uh, we need to pass the B B L so that we will be able to capacitate the leaders of the new juridical entity. Magkakaroon ng magkakaroon ng uh, so hopefully first quarter mapasa yon. Tapos magkakaroon ng plebiscite. And then during that time, after the plebiscite, magkakaroon ng capacity building so that in time for training by twenty sixteen, maisabay na sa synchronized elections yung bagong Bangsamoro juridical entity.
Dagdag ng kalihim, marami silang nakikitang oportunidad sa Autonomous Region in Muslim Mindanao na makatutulong upang mapaunlad ang ekonomiya ng Mindanao. Isa rin sa tututukan ngayong taon ng Administrasyong Aquino ay ang mga panukalang batas na naglalayong palakasin ang government spending.
So we need to, ang dami kasing pwedeng opportunities doon sa sa A R M M eh. So many untapped opportunities that have been not been uh, fully utilized. So that's one thing where we can draw, create more opportunities for the people in Mindanao. And the other measures that we have right now, we'll be discussing as we go along, but certainly measures on uh, increasing government spending.
Bukod sa proposed B B L, ilan sa mga priority bills ng Administrasyong Aquino ay inaasahan na ring uusad ngayong twenty fifteen, ang Fiscal Incentives Reform Bill at ilang pag-amyenda sa mga batas na inaasahang makatutulong sa business sector at sa ekonomiya ng bansa. Nel Maribojoc, U N T V News Worldwide.